Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi at kung saan man po kayo naroroon. At eto na naman ang ating mga sender, puro mga kababaihan mga kasawi. Ayan, mahina pag madali lang. Gusto ko matagal para mas masarap. So ayan, yung ating commenter ay isang babae na sabi niya, mahina daw ang isang lalaki kapag eto ay hindi tumatagal. Ayan. So ang gusto niya ay yung matagal para daw mas masarap. So magbibigay tayo ng suggestion dito mga kasawi kung tama ba ang kanyang sinasabi. So syempre, eto na mga kasawi yung ating suggestion tungkol dito. Para sa akin mga kasawi is tama naman yung kanyang commenter na syempre mas masarap naman talaga kung eto ay napapatagal. Kung madali kasi is eto ay talagang mahina ang isang lalaki. Syempre ikaw ba naman, yung andun pa lang sa foreplay, no, andun ka pa lang sa kagalitnaan. Ayan, hindi pa kayo nagsisimula tapos yung isang lalaki ay napakabilis neto. So, ano ang matatawag mo sa isang lalaki? So, ibig sabihin, napakahina kasi hindi niya makontrol ang kanyang sarili kung paano mapapatagal na malalabasan. So, ibig sabihin, andun na kaagad na sobra siyang na-excite, yung na-attach siya masyado. Kaya ang nangyayari is mabilis siyang sumabog, pumutok na ang kanyang bulkan. So, hindi niya nakokontrol dahil sobra niyang nasisiyahan at sobra siyang takam na takam. 'Di ba? Ganun naman kasi ang mga kalalakihan kapag ka sa sobrang takam nila or matagal na itong hindi nakapaghanahana sa kanilang mga jowa, kaya kapag ka once na sila ay sumalubong, ayan, nakipag-away na sa kama, nakapagbaliktaktakan na mga kasawi, ang ending ay mabilis sumabog ang kanilang mga alaga. Kaya ang ending, ang babae ay nabibitin at hindi ito nag-i-enjoy. So, sa mga kalalakihan ha, lagi niyo pong tatandaan, kailangan mas nakokontrol ninyo ang sarili ninyo kapag kayo ay malapit na. Kailangan kapag nalalaman niyo na na malapit na kayo, marunong na kayong gumawa ng foreplay na para mas ang babae ang mauuna na lalabasan. Para naman ang babae ay mas mai-enjoy nila kapag ka once na sila ang nauuna. Kasi ang babae kasi kapag once na nauuna ito, gagawa yan ng paraan para mas ikaw naman ang kasunod na malalabasan mga kasawi. Siyempre mga kalalakihan kasi kapag once na sila ang nauuna, hindi na yan gumagawa ng paraan na para ang babae ay malala. Alam niyo na yun mga kasawi. So ang ending, madidismaya ang inyong mga asawa. Kaya 'di ba, sabi ko nga sa inyo, mas masarap na napapasatisfied nyo si misis Kasi alam nyo ba kung bakit? Dahil abot langit ang kanilang ligaya at sarap kapag once na nabibigay nyo ang rurok ng kasarapan para sa kanila.
'Di ba? May mga ganito kasi na babae talaga na gusto nila yung matagal, ayaw nila yung mabilis para naman nga totoo na mas mai-enjoy nila yung foreplay pagdating dito mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan na hinay-hinay lang, kung alam nyong malapit na kayo, wag na wag muna kayo magpapalabas. Kailangan mas papaunahin ninyo si Missus para naman hindi mabibitin at hindi madidismaya ang inyong balitaktakan pagdating sa kama. So yan lang mga kasawi. Lagi niyong tatandaan yung mga kalalakihan, napaka-importante na hindi nabibitin ang isang babae pagdating sa communication, pagdating sa kama at paghana-hana ninyo na mag-asawa dahil dito lang nyo na ilalabas ang sarap at pagsaluhan ng init na nararamdaman nyo sa isa't isa. Yan lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.